Iba't ibang serbisyo mula sa mga sangay ng pamahalaan ang dinagsa ng libo-libong nabiyayaan ng assistance at medical services sa isinagawang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Central Visayas. Silipin natin yan sa ulat ni Jesse Atienza.
Hindi alintana ang mainit na panahon. Libo-libo ang dumagsa sa ikalawang araw ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na isinagawa sa Siquijor State College. Karamihan may bitbit na family food packs mula sa Department of Social Welfare and Development. Ayon sa DSWD Region 7, nasa 10,000 food packs at 60 milyong pisong halaga ng cash assistance ang kanilang naipamigay sa mga nasa 30,000 benepisyaryo.
So bawat beneficiary po ay binibigyan natin ng 2,000 pesos at lahat po ito ng mga beneficiaries ay somehow distributed in the 6 LGUs of Siquijor. We have actually 9 different sites to make sure that we're able to accommodate everyone. So while there are 6 LGUs in Siquijor, we still have other sites in the capital para lang po maiwasan yung overcrowding.
Pinilahan din ang medical services na hatid ng Health Department, gaya ng dental check-up, minor surgery na cyst removal at libreng laboratory. Laking pasasalamat ng 88 anyos na si Nanay Patricia dahil nakakuha rin siya ng libreng salamin sa mata matapos magpa-eye check-up.
Wa man ko'y ikabayad. <laughs> Magpasalamat naman ko ninyo <laughs> nga naay free ng kuan, check up.
May mga ipinamigay ding vitamins, antibiotics at mga pang-maintenance laban sa high blood at diabetes, at mga hygiene kit at wheelchair para sa mga nangangailangan.
In fact, kahapon, we listed more or less 5,000 na pasyente, assorted na pasyente for health services only. Ha? Now, we really expected, ako personally expected the number to reach 10,000. Tell our people that the national government is here in support to the services that are being given by our local governments.
Ito ang unang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na isinagawa sa Central Visayas na bahagi ng pagkalinga ng pamahalaan sa mga kababayan nating nangangailangan. Mula sa probinsya ng Siquijor, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.